Morning, welcome to my another video. Hello. Andi dito na yung Team Avengers <laughs> para sa tax mapping. Kaya ito naman ang ginagawa natin para sa ikauunlad ng Caloocan City!
Para sa ekonomiya!
Para sa ekonomiya ng Caloocan City!
Tutulungan kami ng ano, tutulungan din kami siyempre.
Ano ka ba? I-upload ko to. Ano ka ba? Ah, tulong, sir.
Sweldo kami!
Tulungan lang.
Oo, tulungan. Oo, syempre.
Tulungan natin sila. Tutulungan kami ma-promote.
Oo, pe- yes.
Diba? Siyempre, tulungan ma-promote kami dahil tatrabaho kami.
Okay. Okay, okay. Siyempre, seryosong seryoso si Domingo. Ayun, ayun si Domingo. Oh, asa si Castor?
Ano yung pampatae?
Wala si, wala si Oscar. Oscar!
Oscar! Oh, ayan po ah, sa tutuloy. Anong an- area natin?
Barangay one seven six, Phase one.
A B C ba yan? Barangay one seven six, Phase one.
Phase one.
Phase one, package three.
So, so tax mapping na po kami. Ito po yung unang araw ng ating tax mapping. Okay, see you later! Caloocan City! <laughs> Ay, mga viewers!
Hello mga viewers! Dito na kami!
Kinakabahan parang mapapaaway tayo ah.
Ah. <laughs> O, sige, bye for now! Hello, eto na po. Good morning. Nakarating na kami ng Bagong Silang Phase one at kung saan eh, inaaral na po, isa-isa na pong tinitingnan ng aking mga kasamahan ah, kung saang area kami pupunta at mga lugar.
Tabi ng court.
O, ayan. O, ayan, di ba? Okay. O, smile muna, guys. Smile. Ayan. One more. Ayan. So, start na kami ng tax mapping dito sa phase one. So, aralin lang muna natin. O, sige, check na. O, check natin.
Kunin natin itong anong ano ba to?
O, ayan.
forty-two.
O, ayan.
Dito tayo mag-umpisa.
O, ayan na. Ito na, o. Naka- naka-video na yan. Ayan. Ito po yung cum, summa cum laude namin. Ito.
Ito, summa cum laude.
Ito yung summa cum laude.
Cum laude ato, suma, suma.
Oo, su, ito si Suma, ito si Galema, ganun.
Suman ako, suman.
<laughs> Ayan, okay. So, let's go na. Go na ba tayo? Magta-tax mapping na kami. So, start kami. At, at tapos na.
Picture, picture ba tayo muna? Halika.
Ulit ka, dali, picture muna tayo lahat. Mm-mm. Castor. Oh, smile. Oh, one, two, three. One more. One, two, three.
Okay.
Ayan, okay. So, start na tayo. Ang gagawin namin ay para sa Caloocan City!
Simain ka dyan.
<laughs> Oh, <laughs> okay, start na kami. O sige, bago kami mag-start, pakita ko. Ayan, pakita ko sa inyo kung saan kami pupunta. Ayan, saan ta? Gor, saan ba tayo mag-start? O, doon tayo. O kayo, ah, yeah, saan tayo mag-start? <laughs> Okay, ayan, mag-start na kami. Okay, mag-start na po kami. Okay, bye.